Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matalino, palakaibigan at matulungin. Ganyan kung ilarawan ng mga kaibigan at mga taong nakakakilala sa kanya. Si Angelo Arpilleda ng Castillejo, Zambales. Walang may mag-aakala na balang araw si Angelo ay maging isang wanted sa batas dahil sa ito'y nag-aral pa nga sa pagkaabogasiya. 2012, nang mahuli ito ng mga kapulisan kasama ang ilan niyang barkada na gumagamit ng ipinagbabawal na bisyo. Olongapo City Jail ang bagsak ni Angelo kasama ng kanyang mga barkada. 2016 nang ito'y makalabas ng bilangguan. Simula noon ay pinasok na ni Angelo ang pangho-hold up at pagnanakaw ng mga sasakyan. Bumuo si Angelo ng grupo na siyang katuwang niya para maisakatuparan ang kanyang mga plano dahil sa kagustuhang maging abogado ito balang araw, kung kaya't nagpapakilala rin ito bilang si Attorney Jefferson Bermudez. Batangas, Cavite, Pangasinan at iba pang lugar sa Luzon ang target ng grupo ayon sa otoridad. Simula noong 2016 ay nakapagtala sila ng humigit kumulang 30 mga gasolinahan na nabiktima ng pag-hold up ng grupo.
They usually gas up 100 pesos from bababa yung iba at magtatanong kung nasaan yung CR. They observe the area, pag tulog yung gwardya, kukunin yung baril at hold upin yung gasoline station.
Limas ang lahat ng kita sa kaha ng gasolinahan kapag ito'y madaanan ng Arpilleda Gang. Hindi nakakaimik ang gwardyang nagbabantay sa gasolinahan na hindi alerto dahil kaagad nila itong tinututukan ng kanilang armas sabay agaw ng sarili nitong baril. Ayon sa may-ari ng sasakyang nakarnap noon ng Arpilleda Gang sa Dagupan, nakasakay raw sa isang Honda Civic ang mga suspects nang sila'y mag-overtake sa sasakyan ni Rosauro na minamaneho ng kanyang driver na si Charlie. Malapilikulang huminto sa gitna ng kalsada ang sasakyan ng mga suspects at pagbaba nila ay kaagad na tinutukan ng driver ng Toyota Fortuner na pagmamay-ari ni Rosauro at kaagad na pinababa ang driver. Bago pa raw pinatakas ang driver na si Charlie ay kanila itong inutusang maghubad ng t-shirt at pinatakbo sa isang palayan at sinabihang wag na wag kang lilingon. Kaagad na nagreklamo sa kapulisan ang driver na si Charlie at kanyang nakilala ang mga suspects base sa litrato na hawak ng mga kapulisan. Hapon ng October of 2017 sa Pangasinan, nakatanggap ng isang tawag ang mga pulis na meron daw mga armadong tao ang nag-check-in sa RDL Hotel sa Poblacion District 11 nang kanila raw puntahan para kumpirmahin ito. Habang sila'y papasok sa hotel ay bigla na lang silang pinaulanan ng bala ng dalawa.
Sa mga miyembro ng grupo ni Angelo Arpilleda. Kaagad na gumanti ang mga pulis at nagkaroon ng ratratan at nang matapos ang putukan ay bumulagta ang todas ng mga miyembro ng Arpilleda Gang, kasama na ang kanilang leader na si Angelo, aka Attorney Jefferson Bermudez. 3 shotgun sa 38 na pistula ang nakuha ng mga kapulisan sa mga natumbang mga masasamang elemento. Na-recover pa ng mga kapulisan ang cellphone ng leader na si Angelo sa loob ng kotse nang kanilang makita ang video na naglalaman ng kuha ng mga bandido habang sila ay nasa biyahe. Pakinggan ang mga sinabi ng leader ng Arpilleda Gang na si Angelo sa video na ito na nakuha ng mga pulis.
Kasalukuyan na pong paalis ang mga bandido sa kanilang pang-apat na pong hideout. Ano po? Sapagkat patuloy pa rin po silang pinag-uusig ng mga taong hindi nakakaunawa sa kanilang paglalakbay, sapagkat meron po silang 180 days to take over the entire Central Luzon, no? To be one day a famous legend. Ano? Ayan po. Ayan po yung mga yan. Ayan po.
Love you, te! Love you, te!
Ayon sa impormasyon na nakalap ng mga kapulisan, balak pa raw sana ng grupo na sumakay sa Roro papunta sa Visayas para doon naman sana tumira ng mga gasolinahan at sasakyan. Pero hindi na nagawa ito ng grupo dahil hindi na sila nakaalis sa Luzon matapos silang manlaban at natumba sa mga kapulisan. Isa na namang patunay na kapag sa baril ka nabubuhay, ay sa baril ka rin matutodas. Ikaw, sa anong paraan ka ba nabubuhay? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.